Let's go. Nakadaan ka din yung motor? Hindi pa yata nakadaan din eh. Pre, nakadaan ka din eh. Thank you. Ito guys, gawain ng barangay. Yan, project ng aming barangay, ang open canal. Mag-iisang buwan na to ata, hindi pa nagagawa eh. Hindi pa natatapos. Ah, dito pala may patay. Good morning, good morning, good morning. Guys, papunta ako sa trabaho. At tayo ngayon ay yun, sarado nga. Tayo ngayon ay may overtime. Maghahakot tayo ng box. Naarkila tayo ng ating tropa. Boss, parang Dante, shout out. Gayon din pala. Pinaikot-ikot nyo lang kami. <laughs> Alright. Uy. Okay guys, let's go. Samahan nyo ako sa aking pagra-rides ngayong araw. Papasok sa trabaho para kuhanin ang service sa Tanauan. Tapos diretso ako ng Batangas City. Kasama ko ang aking kumparing, si kumparing Kevin. Sarap ng mga bata nag-jogging, oh. Mga nag-jogging na bataan. Alright, let's go! Time check natin guys ay alas 6:30 na ng tanghali. Dahil tanghali na tayo. Alright. Takits na lang tayo sa daan guys. Let's go. Ano siya, umovertake ka na. Ang aking sweldo ay napupunta na lang sa gasolina ni Bitoy. Oh my gulay. Ang takaw mo na sa gasolina, Bitoy. Welcome to Munting Pulo.
Uwi na tayo. Bakit naman kasi ayaw nyo mag-helmet, guys? Unsafe yung inyong mga pag-drive ng motor pag wala kayong helmet. O, diba? Shout out mga ka-riders. Ingat po tayong lahat. Ingat tayo palagi sa ating pagmumotor. Right. Para tayo ay maging safe. Dapat lagi naka-helmet. Kaso itong dalawang ito, ayaw mag-helmet. <laughs> Mag-ina pa yan. Mag-ina. Dami dito. Uy, may umovertake pa. Oh, last day. Umovertake pa yung bike. Yung bike. I need you. Oh, I need you. Sulit to. Ano ba to? Honda Click 150. As pumata ko, talo ko sa Batakan. Alright. Good. Alright. Na na na.
Shout out kay Paring Bolanyo. Overtake ang mga tricycle na to. Nasa gitna, nasa gilid. Uy. Shout out, Boss Marvin. Papasok ako sa trabaho, Boss Marvin. Hindi kita napansin agad. <laughs> Late na si Ricky Boy. <clears throat> Wala oh, basura oh. Naabot ko pa sana ng basura. Sana all, naka-NMAX. Malagapak ang iyong tambutso, idol. Right. Wow. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Magandang umaga sa inyong lahat.
Alright, bakbakan na to guys. Okay, galing oh. Shout out mga idol. Makikipagbakbakan sa mga bike. <laughs> Diba? Yan guys, bakbak na tayo. Wala tayong kasabay. Yun lang, may stoplight. Kakanan yan, kakanan, kakanan. Walang flasher. Yay. Oh yay. Oh yeah. Oops, yun na tayo. Antayin natin ang kasabay. Race. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Bang. Mabakbak sa kaliwa. May mabakbak sa kanan. Uy, may maatras. Oh no. Papasok ba sa garahe re? Yung bakbak ko hanggang 60 lang ang kaya guys. <laughs> Hanggang PKA lang siguro ito mga to.
Eh. Wala na, wala tayong kasabay. Hanap ulit tayo ng ating kabakbakan dito. Kamote Riders na kami. Hi, Beshi. Beshi, Beshi. Dapat na idol bumakbak eh. Bakbakin mo na, idol. Let's go. Oh, pinasok ang tricycle. Gago ka, tricycle ka. Lalong tumahaw sa gasolina si Bitoy pag bumabakbak tayo. Oops.
Wrong way si Idol. Dito sa unahan. Madadali tayo dyan ng jeep. Ah. Hey, Idol. Pasok sa guhit. Dito tayo sa Lima. Lima, Lima State. Right. Uy, may HPG at police checkpoint. Alright. Ano po, sir? <clears throat> Sir, morning. <laughs> Ano yan, kamusta? Operation. Yay! ORCR? <clears throat> ORCR.
Rider ka?
Boss.
Rider ka?
Opo.
Ha? CR2.
Yan, nasa loob.
Yes, yes.
Thank you, sir. Yan, ang dapat laging kumpleto. Ay, yung aking lisensya pala. Bakit dyan ko nilagay? HPG on the way. No, dapat kahit Sabado, lagi kayo alisto. Lagi kayo may... Grabe, hindi ako nakilala ni sir. Ayos lang. Thank you.
Let's go! O, ayan. Sabi ko sa inyo, may HPG eh. Hindi niya ako kilala. Hindi ako nakakilala ni Sir Edwin. Hindi na ako kasi bantay bayan. La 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 la. Hindi na tayo magpapakilala para tayo ay hindi masabing bogus. Bilang isang rider, karapatan natin na tayo ay maglabas ng ating mga kinakailangang dokumento, lisensya at ORCR. Yun po ang importante. Para tayo po ay hindi maakusahan na tayo ay isang unregistered driver. Alright? Yun lang po. At God bless sa inyong lahat. Naway mag-ingat kayo mga kapwa ko riders. Basta tayo ay sumunod sa batas at wala tayong nilalabag na batas, at tayo po ay mag-ingat palagi. Alright?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Right. Ano ito? HPG. Yung let's go. Thank you very much. Alright. <coughs> Thank you, sir. Oo. Hindi na ako pinara ni sir. Ang bait naman ni sir. Thank you, sir. Hindi niyo po ako pinara, sir. Alam niyo ako good ang aking mga papeles. Kaya thank you, sir. God bless you, sir. Dalawang checkpoint. Meron pa dito isa pa. Operation na tayo ng mga checkpoint. Dapat lang yan, guys. Huwag kayong matakot sa checkpoint. Kung tunay kang rider, so yaman ay popcorn, magpreno ka. Dahil ikaw ay maaksidente. Ganon. Alerto ka dapat, guys. Salamat po sa aming founder Arsa Cornel Bonifacio Bosita sa pagtitraining sa amin bilang isang member sumunod sa batas trapiko. Bawal mag-ride, bawal gumamit ng motor nang walang naka-helmet.
Gunggong!
Pag walang suot ng helmet, huli ka. Hey, shout out.
Pasok. Alright. Dito na tayo sa Tanauan. Alright. Yan mga ganyan. Bawal yan. Oh, oh, oh. Nagitgawa sa gitna. Hey! Tabi mo! <laughs> Walas tek. Ayaw mo tabi. Hindi malaman kung saan kami overtake. Kaliwa o kanan. Kasi sa gitna, nagbaba. Ay, nako. Legal, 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 legal. Time check natin, alas 7 na guys. Karata tayo dito ng alas 7. At kailangan tayo ay makarating ng alas 8 sa Batangas City. Oh yeah. Tagal naman, wala pa yung dalawang pasahero. Yo, what's up? Wala pa? Oo. Wala pa ang kasabayan? Parang Kevin, wala pa rin. Nako, tanghali na.
Sino kasama si boss?
Ha?
Si boss?
Ay.
Ayos kayo?
Hindi. May biyahe kami.
Ay, ayos kayo?
May biyahe kami Batangas, eh, Cavite. Cavite, maghahakot ng box.
Sino kasama si Kevin?
Kevin, sare.
Ah, wala pa, wala pa. Sige,
Ah, tagal. Oh my gulay. Ang amos ng aking sasakyan. Shout out. Ha? Happy birthday na naman. <laughs> Inang, birthday ko na naman. Oh my gulay, anak ng Inday, kailan ka magagawa, Noy? <laughs>